Matitingkad ang kulay at mahalimuyak na iba't ibang klase ng bulaklak. Idagdag pa ang sangtuwaryo ng iba't ibang halaman. Ito ang ilan sa handog ng bagong Flora and Fauna Park ng Baguio Country Club na tiyak magdadala sa iyo ng kakaibang experience at kapayapaan. Pagpasok pa lang, sasalubong na sa inyo ang tatlong Philippine Brown Deer o mas kilala bilang Philippine Sambar. May iba't ibang klase rin ng rabbit na maaari mong makabanding habang sila'y inyong pinapakain. Makikita rin dito ang isang Brahminy kite o mas kilala bilang redback sea eagle at ilan pang mga ibon gaya ng pigeons at Indian peafowl. May mga kahon rin dito ng honeybees. Sa kanilang zoo, hindi rin nawala ang mga manok na mayroon ding sariling kulungang pangitlugan. Bukod sa mga bulaklak, iba't ibang mga halaman at mga hayop, mayroon na rin sila ditong taniman ng mga prutas at gulay na kanilang magagamit sa kanilang mga restaurant. Gaya na lamang ng lettuce, pechay at kung ano-ano pa.
Usually yung ating what we farm here, like the strawberries and then the other vegetables, we use it for our in-house consumption. So anything that is harvested by our department ng BZD is provided sa kitchen. So talagang farm to table.
Hindi mo na rin kailangang magpunta pa ng La Trinidad Benguet dahil may sarili na rin silang taniman ng strawberries.
We usually do so they can enjoy the experience of picking strawberries. Of course, it's not as extensive as sa mga farms natin sa Trinidad, no? But at least it's quite an experience to do it in-house dito sa club.
Ang Flora and Fauna Farm ay may lawak na 5,438.59 square meters. Sa lawak nito, binuksan nila ang pinto para sa ilan pang mga hayop na nangangailangan ng tirahan. Kaya naman, ang Baguio Country Club nakikipagtulungan ngayon sa DENR.
Siyempre, ang DENR has a very limited budget and tulong po ng country club, yung pong mga isusurrender sa kanila ng mga animals, eh dito po namin, aalagaan po namin and we make sure that they are fed every day.
Bukas naman ang naturang pasyalan hindi lamang sa mga bisita ng hotel, kundi sa lahat ng nais na mapalapit sa kalikasan.
Reconnect with nature, ika nga. Because most of the people now are hooked up to their gadgets. Nobody can live without their cell phones now, their laptops, their iPods. Here, everything now is about the environment, about the animals that we have here, about the flora. So you connect with nature.
Paalala lamang nila sa lahat ng nais bumisita, respetuhin ang parke at ang lahat ng nasa loob nito. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa!